Nag-report na rin po ang CAAP sa mga air assets ni Congressman Zaldy Co. Sa 11 registered air assets, total of 4.7 billion pesos. Congressman Zaldy Co, we are submitting this list to the DOJ, the AMLC.
May bagong balita ngayon tungkol sa mga jets at helicopters na pag-aari ni Congressman Zaldy Co at ngayon ay kukunin na ito ng gobyerno. Ang mga sasakyang ito ay hindi maliit na halaga dahil ang total na value ng mga ito ay umabot sa 4.7 bilyon na piso. Ayon sa ulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines, ang mga air assets na ito ay nakarehistro sa 11 units sa iba't ibang kumpanya, kabilang ang Misibis Aviation, Hightone Construction Development Corporation at QM Builder na konektado rin sa kanya. Ang bawat eroplano at helicopter ay bahagi ng investigasyon ng National Bureau of Investigation, DOJ, AMLC at ICI para matukoy kung paano nakuha ang mga ito at kung paano ito maiuugnay sa kanyang mga business interest. Ngunit paano nga ba nakolekta ni Congressman Zaldy Co ang ganitong halaga ng air assets at ano ang susunod na hakbang ng gobyerno para makuha ang mga ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa ngayon, ang mga ahensya ay nagtutulungan para ma-freeze ang mga assets na ito at maprotektahan ang pera ng taumbayan. Hindi lang simpleng report ang ginawa ng CAAP, kundi may malinaw na hakbang na ipinadala sa DOJ, AMLC at ICI para masiguro na ang bawat air asset ay mamonitor at hindi magagamit ng hindi tama. Ayon sa gobyerno, kasama sa direktiba ng Pangulo na ibalik ang pera ng taumbayan at siguraduhin na mananagot ang mga dapat managot. Ibig sabihin, hindi lang sapat na malaman ang mga assets, kundi dapat may konkreto ring aksyon para makuha ang mga ito pabalik sa gobyerno. Ang Misibis Aviation, halimbawa, ay may mga jet at helicopter na nakarehistro sa US dollars at kasama sa kabuuang 4.7 bilyong piso na halaga. Ang Hightone Construction Development Corporation at QM Builder ay may ugnayan sa pamilya o sa mga negosyo ni Congressman Zaldy Co. Sa kabuuan, lahat ng ito ay naipasa na sa DOJ, AMLC at ICI para sa kanilang investigasyon at para sa posibleng freeze order.
Sa ganitong paraan, malinaw na may koordinasyon ng gobyerno para masiguro na ang mga air assets ay hindi magagamit ng hindi tama at para matiyak ang transparency sa proseso. Mahalaga ring tandaan na kahit hindi natin makikita o malalaman ang detalye tulad ng plate numbers o lokasyon ng bawat jet at helicopter, may malinaw na sistema pa rin at hakbang ang gobyerno para maiproseso ito ng tama. Ang layunin ay hindi lang managot ang may sala, kundi maibalik sa gobyerno ang pera ng taumbayan na ginamit sa pagbili ng mga air assets na ito. Ngayon, tanong nga natin, paano nga ba nakolekta ni Congressman Zaldy Co ang halos 5 bilyong piso na halaga ng mga jets at helicopters at ano ang gagawin ng gobyerno para makuha ang mga ito? Ayon sa mga ulat mula sa NBI at DOJ, malinaw na ang total na halaga ng air assets ni Zaldy Co ay hindi kayang kitain o maipon sa kanyang panunukulan bilang kongresista. Ibig sabihin, hindi lamang sobra ang halaga kumpara sa kita niya, kundi may indikasyon na ang mga assets niya ay nakuha sa paraan na kailangan imbestigahan ng gobyerno. Dahil dito, may hakbang na agad ginawa ang gobyerno. Ang lahat ng air assets at kahit ang mga konektado sa iba't ibang kumpanya na may kaugnayan sa kanya ay inirekomenda na i-freeze. Ibig sabihin, hindi muna pwedeng gamitin o ilipat ang mga ito hanggang sa matapos ang investigasyon. Ang listahan ng mga air assets ay naipasa na sa DOJ, AMLC at ICI para aksyonan nila ayon sa batas. Sa ganitong paraan, malinaw na may koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya para siguraduhin na hindi magagamit ang mga jets at helicopters ng hindi tama at para ma-monitor ng maayos. Hindi lang limitado sa air assets ang iniimbestigahan. Kasama rin sa plano ng gobyerno ang pagsisiyasat sa iba pang opisyal ng DPWH na may magagarbong lifestyle. Kung may matibay na ebidensya, pwede silang makasuhan at magkaroon ng administrative cases at posibleng criminal cases kung lalabas ang ilegal na gawain. Lahat ng hakbang na ito ay ginagawa para mapanatili ang integridad ng pamahalaan at para masiguro na ang pera ng taumbayan ay ginagamit ng tama. Kasabay nito, may koordinasyon din sa Department of Agriculture para i-audit ang mga farm-to-market roads at iba pang proyekto ng DPWH. Ang layunin nito ay malaman kung tama ang pagkakagawa at kung may contractor na posibleng may kinalaman sa mga irregularidad. Bagaman hindi pa natutukoy kung sino ang mga contractor, sisimulan na ang investigasyon para matiyak na maayos ang mga proyekto at walang pera ng bayan na nasasayang.
Isa pang mahalagang punto ay ang monitoring sa mga opisyal na nasa ibang bansa. Kung sakaling may koneksyon si Congressman Zaldy Co sa ibang kaso o assets habang wala siya sa Pilipinas, ang DOJ at ICI ang magsasagawa ng mga legal na hakbang para masiguro na hindi niya magagamit ang mga ari-arian habang patuloy ang investigasyon. Sa ganitong paraan, hindi lang limitado sa mga jets at helicopters ang aksyon ng gobyerno, kundi pati sa iba pang resources na dapat para sa taumbayan. Sa kabuuan, malinaw na hindi biro ang hakbang ng gobyerno, kundi may malinaw ito na direktiba mula sa Pangulo, yun ay managot ang mga may sala at maibalik ang pera ng taumbayan. Ang proseso ay maingat at sistematiko mula sa pag-freeze ng assets, pagsusumite ng listahan sa DOJ at AMLC hanggang sa posibleng administrative at criminal cases. Habang sinusuri at iniimbestigahan ang bawat hakbang, makikita natin kung paano maisasakatuparan ang pagbawi ng pera at kung paano mapapangalagaan ang resources na para sa lahat ng Pilipino. Habang patuloy ang investigasyon sa mga jets at helicopters ni Congressman Zaldy Co, lumalawak din ang focus ng gobyerno sa iba pang proyekto at opisyal na may kaugnayan sa DPWH. Ayon sa mga ulat, hindi lang air assets ang iniimbestigahan kundi pati ang buong sistema ng mga proyekto mula sa simula hanggang sa pagtatapos. Kasama rito ang Bids at Awards Committee, District Engineers, at iba pang opisyal na may kinalaman sa pag-aproba at pamamahagi ng mga kontrata. Ang layunin ay siguraduhin na bawat hakbang ay naayos at bawat taong kasangkot ay mananagot sa kanilang tungkulin. Napag-alaman din na may mga contractors na kailangang managot sa substandard na proyekto. Kapag may pagkukulang o pinsala sa gawa, ang contractor ang may pananagutan at kung sino man ang kasama niya sa pagpapatupad ay pwede rin silang kasuhan. May mga dokumento at litrato mula sa concerned citizens at reports mula sa iba't ibang lugar na nakuha ng gobyerno, ngunit hindi muna ipinapakita sa publiko habang patuloy ang investigasyon. Ang mahalaga, malinaw na may ebidensya na maaring gamitin sa mga susunod na kaso. Sa proseso naman ng pag-freeze ng assets, mabilis ang aksyon ng gobyerno. Kapag may freeze order, karaniwan itong naipapatupad sa loob ng ilang araw, tulad ng nangyari sa unang kaso na naitala kamakailan. Ipinapakita nito na ang gobyerno ay seryoso sa mabilis na aksyon para maprotektahan ang pera ng taumbayan at maiwasan ang paglipat o paggamit ng mga assets ng hindi tama. Hindi rin limitado sa mga opisyal sa DPWH ang investigasyon. Ang top-to-bottom na pagsusuri ay nangangahulugang sinusuri nila ang bawat hakbang mula sa umpisa, mula sa bidding, awarding, at hanggang sa aktwal na pagpapatupad ng proyekto. Bawat tao na may kinalaman sa proseso ay kailangang managot at magbigay paliwanag sa kanilang ginawa.
Ito ay hakbang para matiyak na walang anomalya at lahat ay maayos ayon sa batas. Kasama rin sa plano ang pakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya tulad ng PCAB at DTI upang masiguro na walang collusion o lihim na kasunduan sa pagitan ng mga opisyal at contractors. Bagaman wala pang nakikitang direktang link, patuloy pa rin ang pagtutok sa bawat aspeto ng sistema. Layunin ng gobyerno na masuri ang bawat proyekto at siguraduhin na ang pondo ay ginagamit ng tama at hindi nauuwi sa personal na interes ng iilang tao lamang. Isa pang mahalagang punto ay ang pag-audit sa budget ng DPWH. May ulat na malaking bahagi ng pondo ng departamento ay napupunta sa allocation para sa mga mambabatas. Dahil dito, pinag-aaralan kung paano maaayos ang distribution at kung paano mapoprotektahan ang pondo para sa mga proyekto na tunay na makikinabang sa publiko. Ang buong proseso ay komplikado, ngunit malinaw ang direksyon: accountability, transparency, at proteksyon sa pera ng taumbayan. Sa kabuuan, ang gobyerno ay nagsasagawa ng malawakang imbestigasyon, hindi lamang sa air assets ni Congressman Zaldy Co, kundi pati na rin sa sistema ng mga proyekto, contracts at budget allocation sa DPWH. Ang lahat ng hakbang na ito ay ginagawa para masiguro na may hustisya at maibalik ang pera ng taumbayan. Ang tanong ngayon ay, paano magiging epekto ang lahat ng hakbang na ito sa mga susunod na proyekto at sa iba pang opisyal na may kaugnayan sa ganitong sistema? Ikaw, ano sa tingin mo? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.